Hindi maikakaila ang husay at dedikasyon ng mga atletang Pinoy. At tuwing may nagkakamit ng karangalan, bumubuhos din ang mga pagkilala, pabuya at biyaya. Pero bago nila makamit ang inaasam na mga medalya, sapat nga ba ang nakukuha nilang suporta? Pinulsuhan niya ni Jamie Santos sa Barangay Saksi.
Tatlong beses sa isang linggo kung mag-training sa sports na taekwondo si Angelica. Grade nine daw siya nang magsimulang pumasok sa taekwondo at ngayon kabilang na sa taekwondo team ng isang universidad sa Maynila.
Ever since bata pa po ako, parang gusto ko na pong matuto mag-martial arts po, self-defense po, ganon. So, ayun po yung naging way ko or starting ng journey ko para pumasok ba sa taekwondo.
Malaki raw ang naitulong kay Angelica ng sports. Kamakailan nga, nanalo siya sa isang competition sa Local Colleges University Athletic Association. Pangarap din daw niya mai-represent ang bansa sa isang malaking kompetisyon sa abroad. Sana nga lang daw, suportahan ng pamahalaan ang mga tulad niyang nagsisimulang atleta.
Malaking tulong po yun kasi lalo na po sa taekwondo, sobrang mahal po ng mga gamit, lalo na po sa competitions, mahal po.
Seven years old naman si Benedict nang magsimula sa taekwondo. Miyembro na rin siya ng taekwondo team ng isang universidad.
Normal na po yung pagod tsaka yung hirap. Ano na lang po talaga.
Magkaroon ng ano, time na kung kailan pwede sila mag-compete uh, international.
Sa gitna ng pag-arangkada ng mga Pinoy Olympian, nabubuhay ang usapan kaugnay sa pagdaragdag ng suporta at pondo para sa ating mga atleta, kabilang ang mga nasa larangan ng gymnastics at weightlifting.
Matagal na po natin sinasabi yan sa mga nakaraang uh, administrasyon pa. No? Uh, ito pong nangyari ngayon, tayo po ang Pilipinas ang isa sa pinakamababang may budget sa sports pagdating po sa ASEAN countries. Tayo po ang pinakamababa. Tayo naman nung meron lang gintong medalya sa ngayon. Pinupuri po at nagulat po yung mga kapitbahay natin, mga leaders po ng kasama namin dito mm. sa, ngayon sa Paris.
Si Pangulong Bongbong Marcos makikipag-usap daw kay Carlos Yulo.
Pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalist sa Olympics.
Tinanong din namin ang mga kapuso online kung ano-ano ang mga dapat gawin ng gobyerno para masuportahan ang mga atleta. Sagot ng isa, dapat may maayos na subsidy at mas mataas na budget allocation para sa mga atleta.
Dapat dagdagan o i-improve ang mga sports center, sabi ng isa pa. Marami raw kasing atleta ang hindi kayang magsanay sa mga private training center. Sagot ng isa pa, kailangan ng mga pasilidad at gamit na high-tech at kayang makipagsabayan sa mga nasa ibang bansa. At dapat may suporta rin sa mga trainer at coach. Bukod yan, sabi ng isa pa, dapat pantay-pantay ang ibinibigay sa mga atleta para walang napag-iiwanan. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.